Yasid saka si Buboy, pupunta kami sa peryahan. Doon yun sa dulo. Ah, mamaya, ma. Wala ka. Ayan. Kasi si Kinkin naka ano to sa peryahan, bata pa, baby pa. Hmm, tayo papa, ayan ha. Kasama, kasama ko si Yasid saka si Kinkin ha. Dahan-dahan lang Kin, madulas kayo. Yung talipapa to guys. Hmm. Sabi.
Nilalakad niyo lang po.
Ha? Kami guys sa talipapa. Yan si Yasid, Kinkin. <laughs> Dito pa rin kami guys sa talipapa. Ayan, ayan, ayan. Kasi si Yasid. <laughs> Kinkin, huwag ka dyan, Kinkin. Guys. Ay, hoy, Kinkin ah, may motor. Huwag kang basta-basta, paluin kita. Oo, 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 kita mo na.
Ang ganda.
Eh, sabi sa'yo, nakita na ni Yasid yung ano, halika na, halika na, halika na. Ay, tika lang, tika lang. May motor, tika lang, mamaya na. Mamaya na. Ayan, nakita mo na yon, malayo pa, nakita na ni Yasid.
Ganda po.
Oo, lapit lang, di ba?
Ang Pikachu.
Oo.
Dito.
Halika na.
Ano Pikachu?
<laughs> Punta na kami dun, guys. <laughs> Tuwang-tuwa si Chinchin at Yasid. Dapat marami kami, guys. Pero yung ibang yung ibang bata hindi pini, hindi pinayagan kasi akala nila malayo, di ba?
Awang layo.
Hmm. Lapit lang yan.
Dali ako.
Yay! Oh, sige na, Yasid. Hmm. Yeah. Magkano po bayad dyan? fifty? Ilang ano po yun? Isang oras? fifteen minutes? Okay. Uh, si Chen Chen gusto daw fifty pesos daw po dito na. Ladies light. Naku, ito pa naman gusto gusto ng mga bata. Si Yasid saka si Ken Ken. Ken, ta tanggalin mo na. Ken, baba mo na, Ken. Ken, baba mo na.
Ito po yung akin.
Akin na yan.
Ah, wala na.
Hawakan ko yan. Kasi kailangan tanggalin tsinelas. Ay, may mga bata dito, guys. Isa pa. Chinchin saka si Yasid. Nako, gusto-gusto ng mga bata yan. Oo, dalawa, be. Yung P A saka itong nakaitim.
Carlo, gusto mo nga ito dyan, Carlo.
Kaya may aakyat na bata, ah. Ay, gustong-gusto rin ng bata. <laughs>
Baka kaya Carlo.
Tinanong ko si ate kung pwedeng magpasok. Sabi pwede daw. Aray! Pasok ako na dito. Salamat. Oop, may sleeper. Dito na lang. Ayan. Ayan. <laughs> Si Kinkin. Saka si Yasido. Huwag manama kasi may bata ah. Wag lang, hi Kin, wag lang masyado sa gilid ha. Kasi walang ano sa gilid ah. Hmm. Mag-ingat. <laughs> Huwag mong tamaan yan, baby ha, baby yan. <laughs> Eh, si Ansa kasi Kin Kin. Ken, wag yan Kin ha. Mahulog pa mo dyan. Ni Kin Kin sinas, dumating sinas, oh, ingat. Kaklase niya sa school. Oh, oh mataman si Bibi. Dumating nakaklase si Kin ha. Oh. <laughs> Ay guys, sumami yung bata guys oh. Huh? Marami na rin mga nanay dito guys oh. Tapos na guys. Oh.
Okay, sunod. Letter I, eighteen, three, four. Letter I, number eighteen.
Guys, ito na kami.
Yes, tuloy-tuloy na po na, tuloy lang. Pwesto na po tayo, pwesto na mesa, ano, mga suki, aba, talaga naman.
Mm-hmm. <laughs>
Araw ng Friday, no, bukas, walang pasok, ano.
Ay, dito oh!
Kaya dali na po, alila-lila sa ating pituhan, magkasama-sama tayo.
Bibi! Kasi, <laughs> pawis na pawis kami guys.
Magtitipon-tipon, no, mag-aano sa ginabang ang selebrasyon. Okay, so tayo,
Ayan.
no?
Halika, pauwi na tayo. Doon na tayo sa talipapa kasi gabi na. Sa sunod naman ha, bibili na tayo doon ng palamig. Kasi mayroon ka ditong ano eh. Uwi na kami guys. Kasi gabi na. Gabi na eh, di ba? Susunod naman. Nag, ano na, naglaro na tayo doon eh. Dito guys, oh.
Pagod. <laughs> Napagod, Jen? Masaya? Happy?
Happy.
<laughs> Nakakaubos pala yun ng pera eh. <laughs> What are you doing to your scooter?
Yeah.
Yeah? What are you doing to your scooter?
In.
You?
You.
You what? What are you doing to your scooter? What happened to your scooter? Huh?
You are done.
What happened to your scooter? What are you doing? Huh? You fix your scooter?
Opo.
Why? What happened?
This is
Huh? I don't understand.
the battery
The battery is what?
is broken.
Guys, dinodrawing ni, ni Chinchin si Angat. Okay. Big it big. Malaking malaki si Angat. Ano ang pangalan ng higante? Siya si Angat.
Angat.
Okay. Ano ang pamagat ng alamat? Alamat ng da dagat!
Dahon.
Kinkin sa eskwela. Say hello, Chen. <laughs> Careful ha. Oh, makaano ka?
What?